Magkopra ta guys. Mm. Kopra ta guys kay jawat na lang makapalitag sudan. No, bot-bot guys, na bot-bot. Daghan kayong bot-bot guys oh. Bot-bot na. Oh, shout out sa inyo kasi ganahan bot-bot. Mm. Ganiha guys, ako ning gi gi atsa, gibuak ba? Na, wa mo ko kakuag video, wala na video he. Lisod po ding wa tay cameraman ba? <laughs> Hilas pod mangitag cameraman oh. Mora ni guys, may kinabuhing kinabuhing probinsyahanon. Hmm. Ako lang jud ning gi kan guys, kaning kinabuhing probinsyahanon ba. Ako ning gi yapok, yapos, giyapos ba gakos. Naman ta dire. Hmm, bot-bot na sa do, daghan kay kog bot-bot guys. <laughs> Daghan kay kog bot-bot. <laughs> Wala di bot-bot ay. Kanang daghan ni siya bot-bot kasi matagal na to guys ba, yung nahuhulog lang sa ano, sa puno niya, tas iniipon ko. Halos halos araw-araw may nahulog eh. Eh sayang naman kasi kung pabayaan lang din, ano, numinipis yung laman niya. Pag yung may ano na siya, yung mo-germinate na. Ito guys, oh, ganito. Pakita ko sa inyo. Ito, numinipis to pag may ano na siya. Pag may ganito na, oh. May mga ganito na guys, oh. May mga ganito na. Yan, pag may mga ganito na, numinipis na yung laman niya. Kaya konti lang yung makukupra mo. Yan. Isang, isang ano to guys, isang source of income sa probinsya. Ah, may mga nyugan ka. Kasi ang nyug, ano lang, hindi naman masilan ang nyug at saka walang ano. Kahit pabayaan mo lang siya dyan, tanim mo lang, basta hindi lang hindi lang makain ng mga alaga, hayop. Yan. Tutubo yan siya, mabubuhay.